Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. So, another vlog, George Idanan Vlogger. So, shout out sa inyong lahat.
Na, Alex!
So, dito na naman kami uli. So, ipapakita namin yung finishing ng ano to pare, formica.
Oh, formica nababarnisan.
Tapos, ayan. So, napakaganda.
So magandang gabi sa inyo lahat. Shoutout nga pala sa mga, sa mga kamag-anak ko dyan sa Oas Albay.
Ayan.
Mga taga Badian, Naga-Naga, mga Lignes, Diomo, ah, uh, Diocos, Pinosa, shoutout sa inyo lahat.
Ikaw pala pare, taga Bicolano.
Ah, syempre, doon ako, doon ako pinanganak, pero dito na po ako nag-aaral sa Manila, simula elementary hanggang ngayon.
Ayun. Ayun, solid pala tayong Bicol. Ayun ah. Yung finishing na ito pare. Pare, finish yan.
Wow.
Ayun, finishing. So, ayan, varnish. Napakagandang design.
Si Alex, si Alex, si Alex interview mo.
Uh, pare, ano pare masabi mo sa mga gawa natin?
Ah, eto. Siguro tinitesting lang tayo rito ng ano, arkitekto rito. Kasi yung kabila, salamin, pinapinturahan.
Ah.
Eto naman, formica, pinabarnisan pa.
So, napakaganda. Solid to solid.
So, ito yung kinalabasan ngayon.
Ayan. So, yung gusto magpagawa pare.
Ayun na, pakita mo na. O, sa mga gusto mong pagawa, yung marami ang mga kapinta, marami nagsabi na ang formica hindi pwedeng barnisan. O ano, eto, makikita nyo, actual, formica po yan.
Ayan.
Ah, inistinan ko pa.
So, ayan. Ayan pare. Nakita mo yung pag-stream mo.
Ito yung ginamit ko na stain. Ito ay walnut.
So, ayan.
Ha?
Napakaganda.
So, yan yung kinalabasan. Doon sa mga kapinta na nag-iisip na pag formica ba, hindi pwedeng barnisan.
Varnish eh.
Ah, ito po nakikita nyo actual. Hindi naman po kami nagmamagaling, pero actual nyo po nakikita. Formica po yan.
So, napakaganda.
Ito po ang original na kulay.
Pare.
Ang kukuha po ng sample, ha.
Sige pare. So, napakaganda yan. Yan ang finishing. Dito lang yan sa Robinson, Makati. So, napakaganda ng mga design.
Oh, ito yung original na kulay niyan. Papakita ko sa inyo, babalatan ko, ha.
Ayan.
Para maniwala ko kayo na formica ang ginagamit namin. Ayan, formica.
Ayan. Sabi ka pare.
Ngayon, kukuha lang ako ng sample na ma malit. Kita nyo naman.
Ayan.
Didikit ko rito kung ano yung kinalabasan.
Ayan pare. Ayan. Yan, yan.
So, ito yung before, ito yung after niya.
Yan.
Kaya huwag kayong maniniwala doon sa mga kapinta natin na ang formica hindi kayang barnisan. Ayan po, actual, nakikita nyo, binubugahan, istinan ko.
So, napakaganda, napakaganda.
Ayan po yung actual.
Ayan. So, ayan. Napakagaling na mafia magpipinta sila.
So, shout out sa lahat ng mga ano, at magandang gabi sa inyo.
Nagbabarnes.
Lalo sa lahat sa mga taga Bicol, sa mga kababayan natin. Sa inyo lahat mga kapinta, salamat sa inyo.
Ayan. Ayan, yan, yan, yan. Actual ang nagbabarnes. Ayan, oh. Napakaganda.
Bukol, oh, bukol, oh.
So, yung gusto mong magpabarnes, tawag lang dito sa amin.
Bukol, oh.
Ito yung mga original ang nagbabarnes.
Sugat, no?
Pre. Ayan. Iwan ko muna.
Kasi, nandun Ang formica raw, hindi kayang barnisan.
Sa Alpina Group.
O ayan, actual.
Dito lang.
Nakita ko.
So, napakaganda. So, ayan na. So,
Oh, shout out sa lahat ng mga taga-Alpina, Res Res Pender, at sa mga boss.
<laughs> ayun.
Boss Arden, Boss Alpi, ah, Engineer Romel.
Ayun.
Salamat to sa tiwala.
Ayan.
Eto, patapos na tayo. Ilang araw na lang. Turnover na.
Ayan.
Sana next project, may increase na kami.
So, ayan. Napakaganda. Ayan.
Ito nga pala kami si Kuya George.
Yee!
Nandito nga pala kami ngayon sa Makati. Sa pera kami kating-kati.
Yee!
Bawal sa amin ang babae.
Ayan. So, napakaganda. Nakita nyo naman. So, shout out sa inyo lahat kung sino gusto magpa-varnish dyan. Ito na, lumabas na yung pinakamagandang kulay ng varnish. So, ayan. So, I guess pang nabubuo yung mga tawagin niya ay mga design. So, ayan. Kakasa pa yung mga design yan. So, kompleto na. Ito yung kusina. Ah, pare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyo lahat.